Hello?
Hello, nak. Mama mo tong naku, Diyos ko, nawala daw yung cellphone ng papa mo. Magkasama kami ngayon. Baka nga nanakaw na eh.
Ha? Nag-text sa akin si Papa kanina, sabi niya papunta na daw siya dito sa bahay.
Ha? Kailan nag-text? Kanina pa nawawala yung cellphone ng tatay mo. Naku, isarado mo yung mga pintuan dyan, ha?
Sige.
I-lock mo.
Sino ka? Cellphone to ni Papa. Ba't nasa iyo to? Magnanakaw ka, susumbong kita sa pulis. Magnanakaw ba nagbabalik ng gamit? Syunga. Nakita ko kasi yung address sa cellphone, kaya binalik ko na dito. Thank you ah. Nakakahiya naman.
Huy, Utoy! Nandyan ba yung nanay mo? Nasaan yung nanay mo? Bakit niyo po siya hinahanap? Tungkol po saan? Tungkol sa utang. OMG! Magbabayad na naman ng utang si Mama. Hindi na naman niya ako mabibilhan ng bagong toy. Hindi to maaari. Ah. Wala po si Mama. Umalis. Nababayaran ko. Pero bumalik na po kanina.
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito. Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. O, sige po.